Good morning sa tanan, maayong buntag mga boss. Good morning guys. Karon sa tagabalik og upload. Wa ta ka-upload gahapon kay nabisi kunuhay ba. So congrats diay sa nakadaog sa atong doble gabi eh. Gawas na gid siya gyud. Di gawas na ang 929 katong akong gihatag nga 299. Tara dire guys. Tanawa. Ito akong gihatag nga double. Dara guys. Mana akong gihatag. Nawan nyo guys. Medyo hanap-hanap lang. Oh. Di ba? 299. So kanang doble inyo ganang tuyokon katulo para straight permi inyong daog. Oh, di ba? 299, 288. So ang nigawas gabi guys kay 929. So katulo ra na ninyo tuyokon si syempre straight yun. Kung rambo lang gamay ra yung daog. Di ba? Sa giingon ko na ninyo nga basta doble inyo ginakatulo tuyokon. Tanawa di straight kayo. 929, 299 atong gihatag. So congrats sa nakadaog, sa nakataya sa 299 nga akong gihatag. Straight yun na siya, katulo ra man na tuyokon, bisag 5 ra inyong taya, 2,000 sa nakapin. Kung parehas ana, 299 lang inyong gikuan, inyong gitayan, sunod may rambo ra mo nga 5, di 750 lang. So katulo ra ninyo tuyokon bisag tag 5-5, 2,000 na, dako kay diferensya, di ba? <coughs> Oh, di ba guys? Ana lang ka kuan kaysa mga regular irregular lang kamo nga kuan nga number parehas anang 1 2 3, syempre lisod gyud na dakpon kay kuan man, pero kanang doble lang dako gyud mo kuan ana, igo gamay ra man inyong matayan.
Okay. So congrats sa tanan nga nakataya sa atong 299 kay wa man ta ka-upload gahapon. So upload ta karon, maghatag tag numbers guys. So diri ta sa hot numbers nato karon. Hot numbers. So maghatag og hot numbers. Hot numbers guys. <clears throat> So first combination nato karon sa hot numbers. Kini gawas man ang 301 hapon. So maghatag og 0, 3, and 7. First combination nato sa hot numbers. So second number nato, second combination, 1, 2, and 5. Okay na guys, pick up lang mo sa hot numbers nato karon. Sa hot numbers. Okay. 037 ug 125 mao na atong hot numbers karon. Ayaw ninyo ibaliwala ang atong hot numbers. So all draws gyapon niya. Hantod ni gabi guys. So naka-pick up na mo. Pick up lang sa ganahan. So next ta sa best number ta guys. Best number na to. First combination nato sa best number 3, 1, and 7. First combination. Second combination nato sa best number 7, 3, and 9. Kana target og rumble, ayaw jud kalimti ang rumble para sure ball guys. Mao na kombinasyon nato sa best number. Pick up lang mo unsay ganahan ninyo diha nga plastada, kamo na bahala. Basta ang doble nato nga kombinasyon, tuyo ka gyud na inyo katulo para dili mo maalkansi og makakuha na siya. Makagawas na atong double. Sige ra pag double. Okay. So next ta, diri ta sa SP number or special number na to. SP number, special number na guys.
So first nato nga kombinasyon sa special number 3, 6, and 9. 3, 6, 9. First combination sa special number. Sika na to 8, 7, and 2. Kana. Special number 3, 6, 9, 8, 7, and 2. Pick up lang mo ha. Pick up lang mo guys. Sa ganahan ninyo. So next ta, proceed ta sa eskalera. Ang eskalera nato guys. Murag sure ball na gyud ni karong adlaw ni mogawas ba. So pick up na mo ha. Sa ganahan ninyo. So direta sa eskalera. Eskalera number. So first combination na to 4, 5, and 3. First combination 4, 5, and 3. Next na to nga eskalera, maghatag na og upat kong kombinasyon guys. So ang second 3, 1, 2. Ang ikatulo 3, 2, 4. Ug ang last na to nga number 6, 5, 4. Kana. Pick up lang mo. 4, 5, 3 sa eskalera na to ha. 3, 1, 2, 3, 2, 4 og 6, 5, 4. Pick up na mo guys kay basin mag-eskalera na gid karon mga adlaw ba. Mao na yatong mga best na to nga eskalera. So dire na sad ta sa double number. Itong double number guys. May puruhan gyapon nga mag double karon. Basin mobalik karon yung gabi na sad. Ang result sa double na to, basin gabi na sad na siya. So double number ta. Double number.
So nigawas naman ang atong 299 kagabi eh. So maghatag na sad ko og bag-o nga number karon. So tulo lang ni siya guys, tulo lang ni ka kombinasyon sa kuan. Double na to. First kombinasyon nato 255. Nya ang sika nato nga kombinasyon sa double 747. Nya ang last nato guys kay 5, 8 and 5. Kana. Tulo lang akong ihatag. Basta akong giingon ninyo, katulo ra gyud ninyo tuyokon guys. Pero depende na ninyo. Basta ang ako lang ika-suggest, katulo gyud ninyo tuyokon ang double para sure ball gyud. Wala na irambulay na. Bisag sa tag 5-5 dako na mog daog ana guys. So pick up na mo unsay kuan ninyo ganahan ninyo diha nga double. Mao na double nato karon 255, 747 ug 585. So good luck na lang ninyo. Mahintag makalusot na sad karon. Nakalusot na atong doble gabi eh. So karong akong gipanghatag nga numbers, mayontag makalusot na sad. Okay guys. Pick up lang mo unsay ganahan ninyo ug unsay ganahan ninyo nga plastada ha. Basta ang doble ay jud kalimti. Katulo gyud na tuyokon. Okay. So congrats sa tanan sa nakadaog sa 299 or 929 nga atong gihatag gabi. Mao ni gawas gabi gyud. Okay guys, daghang salamat. Exit na ta kay naapay buhaton. Thank you. Daghang salamat sa tanan and God bless.